Tirik na tirik ang araw nang bumaba si Marites D. Roloda, 42 taong gulang na domestic helper mula Nueva Ecija, sa main entrance ng St. Mary's Medical Center sa North Point, Hong Kong. Halos 4 na oras na siyang hindi kumukurap mula sa kaba. Dalawang beses niyang kinapa ang maliit na sobre sa loob ng kanyang sling bag. Sahod iyon na katatanggap lang kahapon. Kalahati ay ipapadala sa dalawang anak na naiwan sa Cabanatuan. Kalahati ay pambayad naman sa utang na ginawa niya para sa operasyon ng inang may arthritis. Subalit ngayong hapon, isa pang mahalagang tungkulin ang nagpapaligaya at nagpapabigat sa kanyang dibdib. Bantayan si Madam Evelyn Carter, ang 83 taong amo niyang Britong byuda na inatake sa puso, 2 gabi na ang nakalipas. Pagkapasok niya sa ward, bumati agad ang malumanay na tunog ng mga monitor. Naroon si Madam Evelyn, nakahiga at nakapikit. Tila mahinang hangin na lang ang humihip sa kanyang dibdib. Sa paanan ng kama, nakaupo naman si Lisa Bernard, pamangkin ni Madam at pansamantalang tagapag-asikaso, bagamat mas gusto nitong umatukag sa cellphone kesa sa tiyahin. Idinilat ni Lisa ang mapusyaw na berdeng mata at pinagmasdan si Marites mula ulo hanggang paa. Saka nangumisi na tila may hinahandang biro.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saang lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy na natin ang kwento.
Ah, there's the nanny. Sarkastikong saludo ng dalaga habang nakapulupot ang kamay sa kape. Or should I say, visitor? Sabay turo sa ID ni Marites na may label na visitor at retratong kuha sa payroll office. Gumugugol ka yata ng sobra-sobrang oras dito. Hindi ba dapat naglilinis ka ng banyo namin o naglalaba? Napayuko si Marites. Hindi na bago sa kanya ang ganitong pagsasalita ni Lisa. Noong isang taon pa, tuwing susunduin niya si Madam Evelyn para dalhin sa therapy, may pasaring na agad. "Stop parading that uniform in Central. People might mistake you for a patient from the charity ward." Sanay na si Marites, pero hindi siya kailanman tumututol. Ayon sa kanya ay ang bawat insulto'y binabato ng hangin at inililibing sa tahimik na lakad papunta sa palengke. Gayon may iba ang sakit kapag ang pagbabato'y ginagawa sa loob mismo ng ospital kung saan nakasalalay ang buhay ng taong itinuturing mo ng lola. Umupo siya sa gilid ng kama. Hinawakan ng malamig na kamay ni Madam. Sa isip, inulit niya ang dasal na patatagalin pa ng Diyos ang hininga ng kanyang amo, sapagkat bukod sa kabuhayan, matagal na rin silang tulad ng maglola.
Dalawang ulit sa isang linggo, binabasa nila ang Letters from the Lighthouse, paboritong nobela ni Madam na tungkol sa pag-ibig sa panahon ng digmaan. Itinuro sa kanya nito kung papaano magtimpla ng proper English tea, kung bakit kailangang iikot ang tsarera ng pakanluran, at kung paanong may tatlong uri raw ng katahimikan. Katahimikan ng kalikasan, katahimikan ng konsensya, at katahimikan ng katapusan. Mula sa babaeng iyon, natutunan ni Marites na ang pagyaman ay hindi lang nasusukat sa pera, kundi sa taong may lakas loob magpatawad at magmahal. Subalit kay Lisa, si Marites ay bayarang tagaluto. Kaya nang abutan ng Pinay ang punas upang punasan ang pawis ni Madam, malakas na tumihim ang dalaga. "Careful," sabi niyang may halakhak. "Baka mahulog mo pa yung kamay niya at we'll sue you for negligence." Sabay mahalay na tingin sa badge, parang inaalis ang karapatan ni Marites na humawak ng kung anuman sa loob ng silid. Sa isang iglap, bumukas ang pinto at pumasok si Dr. Andrew Lau, ang cardiologist. "Good afternoon, Miss Bernard, Miss Roloda," bati niya. Agad na tumayo si Marites at maingat na ibinaba ang kamay ng amo. Lalong lumapad ang ngiti ni Lisa. Sa isip marahil mas mataas pa rin siya kaysa sa isang doktor na bumabati sa isang kasambahay. "Doctor is my aunt," simula ni Lisa, may katumatob muli. Sa pintuan, may makinis at eleganteng lalaki nasa 30, nakaitim na suit, may kasamang dalawang tao na ang isa ay may hawak na paper bag, ang isa ay may dalang bouquet ng lavender. Biglang nag-iba ang timpla ng silid, tila bumango ang hangin. "Good afternoon," wika ng lalaki na yun na may mahinghing na aksentong Ingles. Lumapit siya kay Dr. Lau at kinamayan. "I'm Sir Michael Carter, Evelyn's son." Namilog ang mata ni Lisa. "Michael!" sigaw niya. "Akala ko nasa board meeting ka pa sa London." Hindi alintana ni Michael ang kanyang pinsan. Sa halip ay tumingin siya kay Marites at magalang na ngumiti. "You must be Marites Roloda," sabi niya sa Taglish. "My mother never stops talking about her, Maritissima." Tumango si Marites na nanginginig na natawa. Ito na ang unang pagkakataon niyang nakaharap ang anak ng amo, kilala sa pahayagan na bilang bilyonaryong fintech entrepreneur. Kumuha si Michael ng maliit na Tupperware mula sa aide at inabot kay Marites. "This is ube halaya from a Filipino restaurant in Kennedy Town. Mom said it reminds her of your purple jam. I thought you might like some too."
Hindi makapagsalita si Marites. Si Lisa, na kanina lang ay nagbibilang ng mali ni Marites sa paghawak, ngayon ay pulang-pula ang muka. "Wait, so you brought native food for her?" Halos bulong, ngunit may panginginig sa tinig.
"Yes, why not?" Balik tanong ni Michael. Malamig pero matalim. "Marites has been Mother's companion for 6 years. She saved Mom's life last Tuesday when she performed CPR on the taxi before the paramedics arrived. If not for her, we might have lost Mom on the way." Sabay tingin sa chart ni Dr. Lau. "The nurse told me." Parang binuhusan ng malamig na tubig ang buong silid. Nawala ang ngisi ni Lisa. Naupo siyang parang natuyong halaman. Kapag ganyan pala kalinaw ang liwanag ng katotohanan, kahit ang pinakamakulay na yabang ay kusang kumukupas. Tinungo ni Michael ang kama, hinawakan ang kamay ni Madam. Kumurap si Madam Evelyn, nagising at bahagyang kumislap ang mata. "Maritisima?" Garalgal, ngunit malinaw. Lumuhod si Marites, inilapit ang ulo sa banayad na haplos ng amo. "I'm here, Madam," sabi niya, pinipigilan ang luha. "Sir Michael is here too." Inilawan ng maputing ilaw ang muka ng matanda. "My brave girl," bulong niya kay Marites. "Thank you." Sa likod nila, kumurap-kurap si Lisa, lalong hindi alam kung saan ilalagay ang sarili. Narinig ni Marites ang mahinang "I'm sorry," ngunit hindi niya sinagot, hindi sa kawalan ng pagpapatawad, kundi sapagkat sa sandaling iyon, mas kailangan niyang ibuhos ang buong atensyon sa kamay ng among ginawaran siya ng parangal na lampas anumang sweldo. Makalipas ang 3 araw, ganap na nakalabas ng ICU si Madam Evelyn. Sa hallway ng ospital, ginanap ang simpleng salo-salo. Si Michael ang nag-sponsor ng merienda, pansit palabok, lumpiang Shanghai at leche flan. Tinawag niya sa harap si Marites at iniabot ang sobre, hindi sweldo, kundi full scholarship para sa panganay na si Lian na kukuha ng nursing sa Pilipinas, plus round-trip ticket para makauwi si Marites tuwing Pasko. Sa likod ng sobre nakasulat, "For the woman who taught me that loyalty tastes like ube and smells like courage." Walang imik si Marites nang tanggapin ang sobre. Lumabas na lamang ang luha at doon niya nalaman na kahit pala kay tagal mo nang tiisin ang pangmamaliit, tatagos at tatagos pa rin sa'yo ang hiwaga ng kabutihang inani mo sa katahimikan. Tumakbo si Lisa palapit. Yinakap siya ng mahigpit. Paulit-ulit na humihingi ng tawad. Tinapik ni Marites ang likod ng dalaga. Hinayaan ang luha nito na dumikit sa kanyang balikat. Bago sila maghiwa-hiwalay, lumapit si Michael at bumulong sa kanyang tapat. "After Mom's recovery, she wants you to be with us in London, no longer as a helper, but as part of the family. There will be paperwork, but I'll handle it. Would you consider?"
Hindi agad sumagot si Marites. Pinikit niya ang mata, inisip ang tatlong palapag na bahay pawid sa Nueva Ecija, ang kalabaw na si Puloy, ang matandang si Nanay Lusing na naghintay ng gamot, at ang mga anak niyang sabik sa yakap. Pagdilat niya, naroon pa rin ang hospital, ngunit ang dating malamig na pasilyo ay tila naging tahanan. Umagos ang kapayapaan, parang tubig sa ilog. "Kung saan man po mas kailangan niya ako ni Madam, doon po ako. Pero sana bawat taong nasa ganitong sitwasyon ay may maramdamang respeto kahit hindi sila katulad ninyo." Tumandog si Michael. "We'll make sure." Kinagabihan, habang nagbabantay si Marites sa tabi ng kama, pumitik ang LED nightlight na hugis bituin. Regalo ni Lian noong huling uwi niya. Inisip niya kung gaano kadalas siyang tinuturing na aniw sa tren, sa grocery, sa bahay ng amo. Ngunit ngayong gabi, hindi siya aniw. Siya ang liwanag na nagtaguyod ng buhay ng isang matandang British, liwanag na nagpatunay na walang maliit na trabaho, walang mababang lahi, walang hangganan ang kabutihang pusong handang mag-alalay. At kung sakaling may susunod pang lisan na magtataas ng kilay sa kanya, alam na niya ang isasagot, hindi sa salita, kundi sa pagpapatuloy ng paglilingkod na may dangal, sapagkat sa dulo, laging may bisitang darating, minsan anak ng amo, minsan anak ng Diyos, minsan ang mismong pagkakataon na iparamdam sa mundo na sa bawat pagyuko ng isang inaaping Pinay, may nakalaang pagbangon na kasing tangkad ng langit.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned!